Ayan guys, may cotton candy. Ayan, cotton candy. Cotton ice candy. Ayan guys. Dito kayo makakakita ng cotton ice candy at saka yan, Christmas tree, pine tree. Tsaka may meron ditong lollipop na cotton candy. Ayan o. Ang ganda. Cotton candy. Cotton ice candy. Malamig pero ay, ang ganda ni Haring Araw talaga oh. Ganda ni Haring Araw. Sobrang ganda naman. Wait lang. Ay, wala na. Hindi ko na nakita. So, ayun na nga guys. Ang ano dito, makikita mo talaga yung, yung blue na pag sumikat si Haring Araw, nagpakita si Haring Araw. Yung, tapos blue yung langit. So, nagre-reflect siya dito sa, sa ice. So, nagiging blue na rin siya. So, ayun na nga. Pag may araw, makikita ko si anino ko. Ayan ang mga cotton candy. Ice cotton candy. Nakita nyo guys. Ayan na nga. Yan ang araw-araw na ano ko, routine. My routine every day. Ganda ng araw. Masikat. Pag sumisikat ang araw guys, lalong malamig. So, ngayon ay negative twenty-four. Ayan. Ang ganda guys. Ayan. Ito ang Christmas tree na pinagpicturean ko nung nakaraan. Ayan, nakita niyo yung anino ko. Finally, nakita ko si... No, wait lang, makita ko yung Haring Araw. Ayan, oh. Ayan. Yung Haring Araw. Ang ganda ng araw. Super ganda. Magpapakita at bihira lang siya magpakita eh. Pag gusto niyang lumamig talaga ng lumamig, magpapakita siya. Ayan, oh. Yan, pag inapakan niyo guys, ano na yan, ah, hanggang, ano yan, tuhod o baywang. Yan, pag umapak ka dyan. Kasi ayan, oh.
Na siya, guys. Lamig. Huwag lang uulan. Kasi once na umulan, matutunaw tong ice. Yung snow na yan. Tapos malamig. Pag nag-clear yan, clear ice, wow. Sobrang dulas. Buti pa sila may mga sasakyan. Yun na nga. Sobrang lamig talaga. Ayan guys, oh. Ang ganda. Nakita mo yan? Ay. So, ito na. Maraming cotton candy. Ice cotton candy. Wow, hanggang tuhod ko nga yung ice dito. Oh. Oh. Ganyan lang itong dinadaanan to. Sobrang, ayan ang ice cotton candy. Sarap dito umupo. Eh, magkape. Magkape. Ayan. Sakit sa mukha ng ice. Ayan. Tadaan. Kita niyo ba yan? Ito ang munting. Tadaan. Teka lang. Higa. Aray ko. Ang sakit sa face ng ang snow. So guys, andito na ako sa bahay ni Amo. Say goodbye. Ayan.